Ayan guys, papasok na. Guys, welcome back to my YouTube channel. Another day, another vlog. Ngayon guys, samahan niyo ako sa aking mga video. Ngayon guys, ako'y pupunta sa school. Ihatid ko ang aking apo. Okay guys. Ayan guys, paalis na kami. Papunta kami sa school ng aking apo. Diyos ko, naambon. Update ko lang ang panahon ngayon dito sa amin, guys. Nako, maulan talaga. Maambon, nag-aambon pa pala.
Ahay, ahay, ahay! Balik na kayo sa ulan.
Diyos ko po, ulan. Nako, ano ba yan? Yan, sunod ka sa akin muna. Ayan guys. Hindi maganda ang panahon ngayon. Yan, sunod ka sa akin muna. Ayan guys. Hindi maganda ang panahon ngayon. Dali yun na dito. Ayan guys, nasa school ako ngayon. May hatid ng aking, nandito ang apo ko. Ayan guys, papunta na ako sa papasukan ko. Lakad-lakad muna tayo para exercise. Guys, malapit na naman ako.
Oh, traffic. Daming sasakyan dito, guys. Kaya nilalakad ko na lang din. Mula kanto, papunta dito, kaya mas traffic dito. Guys, malapit na talaga ako sa center. Ay! Ayan guys, narito na ako sa center. Ayan guys, umpisa na naman tayo ng serbisyo publiko. Guys, trabaho sa serbisyo publiko.
66.
Princess.
Ay, 98.
24.
Pasok po, ano pong atin po? Buntis?
Ni, anong timbang mo?
Muna.
Akin na muna.
Iba
yung binigay ko sa iyo dati. Ano, di ba, ano?
Ayan guys, prenatal ngayon, check up ng mga buntis.
Ang timbang mo ay 98.
Si Ate Imelda, ano, di ba?
67.
Wala ako. Ay, di
Ayan guys, ang daming buntis ngayon nag-check up. Ayan guys, tuloy-tuloy pa rin ang check-upan dito sa aming center. Tuloy-tuloy ang serbisyo publiko namin, guys. Okay guys, thanks for watching and please subscribe to my YouTube channel, Cora Polino.